Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Seryoso man ang bata, nanonood siya kay Miss Rachel. It's a blue car. Seryoso siya eh, oh. Seryoso siya, nanonood siya kay Miss Rachel. And this kuya, our kuya, our makulit na kuya, ah. Ano ginagawa niya? Be careful, ha? Be careful, be careful. Walang katapusang kiss, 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 kiss. Palagi niyang kinikiss si Tonton. Si Tonton naman naiinis na. Panay kiss, panay kiss. <laughs> Eh, natawa siya. Ay, bo. Dada? Dada, no? Oh. Choo, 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 choo. Asher, be careful, anak ko, ah. Be careful. Ito yung pangatlong araw na pagbibilad namin. Umulan kahapon ng konti, kaya yung mga nandito sa harap ng bahay, ayan. Tapos yung mga nakabilad dyan sa harap ng bahay, ibinilad ni Asis doon kina Bari. Kasi nga, na umulan kahapon, nagkaroon siya ng moist yung palay. Kaya kailangan ibilad pare-pareho sa araw. So, ang init dito, guys, grabe. Alam nyo yung sobrang init dito, ang dami kong bungang araw sa paa at yung paa ko ay nagkakasugat-sugat na. Dali, oh. Eh, kakasugat-sugat hanggang doon. Pero may nilalagay akong ointment, cream, yung Cloben, ay, anong tawag doon? Cloben G yata. Basta para sa allergy yon. At dahil sa sobrang init, guys, nakakatamad din maghawak ng mobile kasi kahit ang mobile, nagiinit siya. Itong mobile ko, pag ginamit ko siya na mag-video ng ganito, maya-maya mainit na siya. Kaya hindi ako makapag-video, natatakot ako baka mamaya biglang pumutok yung battery sa sobrang init. Ay, sus, gaya-gaya naman tong isa. Ha? Sabi ko kanina, Asher, ibigay mo sa akin ng ano, ang remote at ano, manonood ako. Sabi ba naman niya sa akin, "Kakanta ka? Nasaan yung mic?" Sabi ko, "Hindi ako kakanta." Yun yung binigyan ko ng ano, Miss Rachel si Tonton. Ngayon kasi nakatulog na si Tonton. Oh, ano? Oh, yan. Nagva-vlog din. Nagva-vlog din. May dala din siyang mobile. <laughs> Marami siyang video dyan sa mobile niya na blinablog niya. Kaya lang puro mukha nga niya kasi. Sabi niya, "Hi guys, I'm Asher Daray. My school name is Happy Kids." Ganon, nagaganon din kasi siya.
Yun, buti na lang may hangin, oh. May hangin dito sa labas, pero grabe ang banas. Sana naman matapos na yung pagpapatuyo namin sa palay, oh. Kasi sa hapon may konting ulan-ulan, tapos nagmamadali na naman na hakutin yan. Pero grabe talaga, ang banas talaga. Ay, sana naman matapos na yung ganito. Sana makatapos na kami magbilad para pwede ko nang hilingin na umulan naman ng kauntian kasi talagang sobrang init. Ay, shh! Shh! Hi guys! Naku, pasensya na talaga guys. Hindi na ako nakakapag-vlog nitong mga nakaraang araw. Sobrang init dito. Minadaling ibilad yung mga palay na yan. Tapos, dahil nga napakainit, nangangati ako. Grabe, grabe talaga yung kati ko sa buong katawan. Kaya hindi ako nag-vlog guys nitong nakaraang araw. Hindi ko na naasikaso yung pag-vlog ko. Grabe. Grabe talaga. So, ayun, yung 10 sako na na-harvest nung nakaraan, after mabilad, eto na siya. 4, 5, 6, 7, 7 and a half. So, eto na lahat yung ating palay. At ayun, medyo naambon-ambon dito, pero grabe, napakabanas pa rin. Tingnan yung itsura ko guys, oh. Ngarag na ngarag ang itsura ko. Tignan nyo yung mukha ko. Sunog na sunog ang mukha ko. Ang leeg ko, sunog na sunog. Tingnan nyo. Hanggang likod, sunog na sunog. Grabe yung rashes ko, nagsisilabasan. Kahit umulan siya, mainit pa rin. Yung singaw galing sa lupa, napakainit. Ay, ewan ko, kaya hindi ako nag-vlog. Si Tonton, nitong mga nakaraang araw, napakaligalig niya. Sobrang ligalig siya, nag-iiyak siya. Buti kamo, yung pacifier na nabili namin, nagustuhan niya. Kasi nung nabili namin yung pacifier, ayaw niya talaga mag-pacifier. As in, ayaw niya kahit anong gawin kung ayaw niya. Ayan, lumakas na ang ulan. Ngayon, nitong mga nakaraan, sobrang ligalig niya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Chinek ko naman lahat ng napi, kung may kinagat ba siya ng lamok, kinagat ba siya ng langgam. Wala naman. Ang ano naman niya, ang napi naman niya, malinis. Kapapalit ko lang naman ng mga napi, ganon. Hindi ko alam, lalo sa gabi, grabe ang inga, ang ano niya, ang iyak niya, tindi ng iyak niya. Ngayon, ang ginawa ko, trinay kong ibigay sa kanya yung pacifier. That time, sinupsop niya yung pacifier, ayun, nakatulog siya. Kaya kapag ganyan nagliligal siya, hi! Nagvlog din, ginagaya din niya ako mag-vlog. Kaya yon, simula noon, every time na nagliligalig siya, yung pacifier ay binibigay ko sa kanya, dun siya natigil. Ah, grabe ang init. Eh, tignan nyo, ah. Grabe, para kaming ano, para kaming mga kandilang nalulusaw. So, sobrang banas. Yan, umulan na. Umulan na. Sana naman kahit papano, medyo mahimas-himasmasan naman yung sobrang init ng paligid.
Buti kamo nakatapos na kami ng pagbibilad ng palay, guys. Yung time na wala akong vlog, yun yung time na minamadali yung pagbibilad ng palay kasi nga itong pag-ulan-ulan niya, lalo kapag bandang hapon, grabe. Bigla siyang dumidilim. Katatanggal lang, kaayos lang ni Asis yung palay dyan sa loob. Buti kamo si Tonton nakatulog siya. At eto, mag-homework pa.
Yes, I can see.
So, hi, balik-balikan ko na lang kayo, guys. Pasensya talaga, hindi ko na naasikaso mag-vlog talaga, guys. Pasensya na talaga. So, see you! So, yun guys, may mangga tayo. So, magmimerienda muna tayo ng mangga. <laughs> Merienda mangga. Mangga ang merienda. Pahinga-pahinga habang ano, habang may ulan ng konti. Tingnan nyo, pasensya talaga itsura ko, guys. Tingnan nyo, para talaga akong basahan. Mukha talaga akong basahan. Lalo na nitong mga nakaraan. Wala talaga akong ayos-ayos. Ni magsuklay, hindi ko masuklay ang buhok ko. Sobrang init. Pagising, kuyod agad. Alaga ng bata, maglinis ng bahay, maliligo. Pagkatapos maligo, pusod ulit ang buhok. Bantay kay Babu, bantay sa bilad. Dito sa bahay. Ganyan, gawa namin dito. Hinog na siya. You want mango?
Yes! You eat!
Yeah. Pati itong anak ko, mukhang gusgusin. No, I don't put your hand there. Ah, I'm taking video. Ah. Ay, buti nakatapos na kami sa pagbibilad. Buti talaga, guys, tapos na talaga kami sa pagbibilad. Sabi nga ni Asis, "Ay, tapos na kami sa pagbibilad." Sabi niya, "Okay nang umulan." <laughs> Kasi sobrang banas. Okay na daw umulan. Anak ko, ay, you really not gonna listen? Itong anak ko, tigas ng ulo nung nakaraan. Nung nakaraan, sinabi ko dito. May kwento ako sa inyo. Oo, oo, oo. Hold. Tigas na kasi ng ulo niya. Sabi ko, kasi may pumasok na langgam dito sa loob ng bahay. Alam niyo yung langgam na, ano, na malaki, na color black? Yan yung langgam na pumasok dito sa bahay. Kapag kinagat ka nun, masakit ang kagat nun eh.
Ngayon, binigyan niya ng pagkain. Sabi ko, wag mong bibigyan ng pagkain ng mga langgam kasi mamaya, madami na yan sila, sabi ko. Oras na binigyan mo ng pagkain ng langgam na yan, magtatawag yan ng kasama niya. Papasok sila dito sa bahay. Sabi ko sa kanya, isipin nila maraming pagkain. Ngayon, ayaw niya makinig sa akin. Ako, hindi mahaba ang pasensya ko manaway-manaway ba, naiinis ako dahil nga sobrang init. Tapos magpapasaway pa siya. Mainit din ang ulo ko. Kaya ayaw niyang makinig. Sabi ko, bahala ka, Asher, sa buhay mo. Sabi ko sa kanya, wag na wag mo akong tatawaging mami. Tigas-tigas ng ulo mo, hindi ka nakikinig sa akin. Sabi ko sa kanya. <laughs> Habay, habay mamaya, sabi niya sa akin, Jo. <laughs> Alam mo yung tawang-tawa na ako sa loob ko, pero hindi ko pinahalata. Nagpretend pa rin ako na galit sa kanya. Tawagin ba naman niya akong Jo? Porket sinabi ko na wag mo akong tatawaging mami. Maghanap ka na lang ng ibang mami mo, di ka nakikinig sa akin. Sabi ko eh, maya-maya sabi niya sa akin, Jo. Kasi yung binibigyan niya pagkain na langgam, binitbit na lang, binitbit na nung langgam yung pagkain. Eh gusto niya ipakita sa akin. Eh hindi niya nga ako matawag na mami <laughs> kasi sabi ko, wag niya ako tatawag mami. Tinawag naman niya ako sa pangalan ko, Jo. Sabi ko, ikaw talaga, Asher. Itong batang to, marami na rin kalokohan eh. Lumalaki siya na ano. Ay nako, kulit. Marami nagsasabi, pumayat, pumayat si Asher. Parang hindi siya papayat. Ang kulit-kulit. Likot-likot. Pero 21 kilos yan. Kahit ganyan ang katawan niya, 21 kilos siya. Pag medyo busog-busog siya, 21.5. Pero pag medyo gutom-gutom, 20, ganyan. Mabigat-bigat naman. Pag kumain naman, marami naman siyang ano, marami siya. Ako, nagising na yata si Tonton. Yung isang bowl na to, na kanin, kaya niyang ubusin naman. Bakit kaya ganun ang panglasa ko? Medyo maasim. Oy, naasim man ako. So yun guys. Pasensya na talaga, hindi na ako nakakapag-video. Wala na. Hindi ko na maasikaso yung pagbibideo ko talaga. Pero sana dahil nakatapos na kami nito, sana makapag-video na ako nito mga sunod-sunod na ano, araw. So, thank you, thank you for watching, guys. Bye-bye. See you in our next vlog.